Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Binigay na nga ni Rendon kay Dolor ang bayad para sa ginawa nitong pagtulong para maisara ang kaso ng mga taga-Riles. At madadagdagan pa daw iyon kapag nagsimula ng mapaupahan ng mga Victor ang lupa sa Sitio Liwanag. Pagkaabot nga ng pera kay Dolor ay agad naman itong magpapaalam kay Rendon dahil mahirap na daw na makita ni Ima na madami siyang pera at lalo lang daw lalakas ang kutob nila na nagpapabayad nga ito sa mga Victor at baka dahil doon daw ay mabulilyaso pa daw ang balak nilang pagpapaupa sa Riles. Sa kabilang banda, nawawala na nga ng pag-asa sila Paul at Ima na mababawi pa nila ang lupa nila sa Sitio Liwanag. Dahil sabi ni Ima, kung sila Kidlat, Sig at Dagul nga daw na napagbintangan sa sunog ay wala siyang nagawa, paano pa daw sa lupa nila? Samantala, dahil nga sa kakaiyak ni Dagul ay nagising nga si Sob at nagalit ito dahil sa ingay nito. Agad nga nitong pinarasahan si Dagul, hinampas niya ito ng tsinelas sa muka. Hindi naman nakatiis si Sig at sinabihan nito si Sob na matapang lang daw ito dahil lampa lang naman daw ang kinakaya nito. Dagdag pa ni Sig, humanap daw ito ng katapat niya para malaman nito ang hinahanap niya. Dahil nga sa paghamon ni Sig dito kay Sob ay malalagay sa alanganin ang buhay nito. Dahil nga hindi nito kinaya si Sob at nung hindi na makatayo si Sig ay akmang hahatawin na sana ng upuan ni Sob ay humarang dito si Kidlat at inawat nito si Sob. Dahil nga sa nangyari ay agad dinala nila Kidlat si Sig sa klinik para magamot ang mga sugat nito. Pero habang nasa klinik sila ay sasabihin ni Sig na sana ay hinayaan na lang daw siya nila Kidlat na mamatay sa bugbog dahil wala na din naman siyang uuwian pa sa labas. Samantala, tinapat naman si Yani ni Ma'am Joyce na wala na daw silang budget para magdagdag pa ng isa pang tauhan sa Boys Town. Dahil nga doon ay iiwanan na lang ni Yani ang proposal niya dito at kung baka sakali daw na kailanganin nila ng tulong nito ay tawagan lang daw siya nito. Sa kabilang banda, kinulong naman sina Kidlat, Sig, Dagul at Kulot sa banyo nila Sob at nilagyan ng tape ang kanilang bibig tsaka sila nito pinagpapapalo sa likuran nila. Habang naglalakad naman itong si Yani papuntang banyo ay may maririnig itong dumadaing sa sakit sa loob ng banyo. Agad naman itong kakatukin ni Yani at sa pagbukas nga nun ay sisilip dito si Sob. Makikita na kaya ni Yani ang ginagawang pagpapahirap ni Sob kina Kidlat, Sig, Dagul at Kulot? Ano kaya ang gagawin ni Yani pag nalaman niya iyon? Yan ang ating aabangan. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito ay paki-like and share and don't forget to subscribe. Thanks for watching. Bye-bye!